Maraming nagaganap sa lagay ng ating panahon sa mga nagdaang araw at maging sa kasalukuyan. Tiyakin natin ang mga datos hatid sa atin ni April Enerio live sa Ulat ng Panahon. April?
Kirby, nalusaw na itong sama ng panahon o low pressure area na binabantayan natin kahapon. Kaya umiiral sa bansa ngayon ay ang hanging habagat na patuloy na nakakaapekto sa Southern Luzon at Visayas. Kaya't sa lagay ng panahon natin ngayong Martes, makakaranas ng occasional light to moderate rains at thunderstorms ang Central at Southern Luzon at Visayas, habang natitirang bahagi naman ng bansa ay makakaranas lamang ng mga dagliang pag-ulan at pagkidlat, pagkulog, lalo na pagsapit ng hapon o gabi. Dito naman sa Metro Manila ay makakaranas rin tayo ng mga paminsan-minsang pag-ulan at thunderstorm. So sa kaugnay na balita kanina nga alas dose trenta na tanghali ay inilabas ng PAGASA ang kanilang thunderstorm advisory number two. At ayon dito ay uh, may thunderstorm sa La Mesa Dam at inaasahang makakaapekto yan sa Marikina, Quezon City, Pasig, San Juan, San Mateo at Montalban, Rizal sa loob ng dalawang oras. Kaya't maging handa tayo sa magiging uh, malakas na buhos ng ulan, hangin at pagkidlat. Sa ngayon, silipin naman natin ang pagtaya ng panahon sa mga pangunahing lungsod ng bansa. Sa iba pang balita, unti-unti na pong hihina ang southwest monsoon o hanging habagat sa mga susunod na linggo. Ayon kay PAGASA weather forecaster Nikos Peñaranda, base sa weather patterns ay mga first to second week ng Oktubre ang transition ng southwesterly winds o hanging habagat to northeasterly winds o hanging amihan. Sa oras na umiral na itong hanging amihan ay makaranas na tayo ng pagbaba sa antas ng temperatura dahil dala nito ang malalamig na hangin mula sa norte. Ito ang dahilan kaya tayo nakakaranas ng malamig na panahon tuwing Ber months. At yan ang latest mula dito sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center. Para sa Telebisyon ng Bayan, April Enerio.